Ang taunang event dito sa Calasiao, ginaganap ang Puto Festival. Daming dumayo, mga kaibigan. May mga iba-ibang lugar, mga Dagupan, Santa Barbara, at mga karatig na bayan malapit sa Calasiao. Dito po sila nakipag-jam at nakipagsayawan, nakisalo sa event dito sa Calasiao. Kita nyo naman kung gaano kasaya ang bayan ng Calasiao dahil sa event na ito. Isa na dito ang bandang Miggy and Friends ang nag-perform para pasayahin ang mga kababayan natin dito sa Calasiao. Kung rakrakan lang naman ang usapan, andito ang Setsuna na yumanig dito sa Calasiao Puto Festival. At naghatid din ng saya at tuwa si Bossing, kung tawagin nila Kupal. Andito rin po siya, mga kaibigan. Walang iba kundi si Malupiton. He's in the house.
Tandang Pananong. Tandang Pananong who? Everyday Baguio City. Di na broke 'cause we made it. Dinala ko Honda City. Hinaulo, charita, nasa spaceship. Tanda, tanda, pananong, tanda, tanda, pananong. Hey!
Was it me? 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 Original song po namin to, ha? Yeah!
At syempre, andito po ang solo performer na si Flow G. Kumanta siya ng kanyang mga solo track album. At dito na nagtatapos ang event ng Puto Festival.